Mag-apply dito, mag-work sa Europe. Kung talagang nasa puso nyo, di go lang kayo. I-ano
Char! Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my vlog for our today's new episode. Yeah, so for our today's episode guys, another interview na naman tayo with our panibagong kabayan po dito sa Dubrovnik, Croatia. So as usual, mga request ninyo na hindi talaga mauubos, ayan. Huwag kayong mag-alala, may mga nakapila pa, char. <laughs> Ayan, so for our today's video, isa-share po sa inyo ng ating isang kabayan from Dubai ang kanyang naging experience bago po siya nakapunta dito sa Dubrovnik, Croatia. Ano yung work niya dito? Ano yung dati niyang work sa Dubai? Magkano ang placement fee niya? Ano ang agency niya? Lahat ng inyong mga katanungan ngayon dito sa ating bagong vlog sa YouTube. So, okay, before anything else, if you haven't yet subscribed, and if you are new to this channel, first of all, gusto ko lang po magpasalamat. Happy 6K, guys! Happy 6K sa ating lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat po na hindi na nag-i-stop mag-support, sa lahat po ng mga patuloy po nagsusubscribe, sa mga bago pong subscribers, hello po guys. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aking mga vlogs dito sa YouTube. Please help me to reach 7,000 subscribers! Oh my God! Maraming maraming salamat po talaga. Kahapon talaga, sabi ko nga diba, hindi man natin na-reach yung 6K sa mismong birthday ko. Walang problema. Nema problema yan, guys. At naniniwala talaga ako na finally, we are now 6K dito sa YouTube. Maraming maraming salamat po. So, this will be a short vlog lang, ayan, para lang ma-share sa inyo ni Kuya Digi ang kanyang naging experience bago po siya nakapunta dito sa Croatia. So, huwag natin patagalin pa. Let's start. Kuya Digi! Char! <laughs> Ayan guys, kasama natin si Kuya Digi ngayon dito sa isang makulimlim, tahimik na lugar dito sa Gradac Park sa Dubrovnik, Croatia. Ayan. So, isa-share po sa inyo ni Kuya Digi ang kanyang naging experience. Paano po siya nakapunta dito sa Croatia. Kuya Digi, kamusta ka na?
Ayos naman, mabuti.
Salamat po sa time. Ayan.
Thank you din.
Actually, Pagpunta mo pa lang dito, di ba? Plan talaga namin to. So, ngayon lang kami nagkaroon ng time na i-push through. Ayan, sa mga kabayan po natin sa Dubrovnik. Okay, huwag kayo mag-alala. Naka-next kayo dyan. Meron kayong mga line-up, char. <laughs> Ayan. <laughs> Kuya Digi, kamusta ka?
Mabuti naman, okay naman.
Buti, oo. Gaano na po kayo katagal sa Croatia?
Dumating ako dito June 6.
So, this will be your first season. Ano pong work nyo dito, sir?
Bali cook ako sa Dubrovnik Palace Hotel.
Parang di ka naman, para ka namang master chef dito.
<laughs> Hindi.
Nakikita ko sa Facebook mo, apoy-apoy yung mata. Sana all.
<laughs> Hindi naman.
Ayan. So, ayan. Ikwento mo naman sa amin, kuya, yung paano po kayo nakapunta ng Croatia and ano yung mga requirements, magkano ginastos nyo, ano yung agency na nag-process po para makapunta kayo rito.
Okay, sige. Bali ang agency ko is Talent Driven. Nag-conduct sila ng parang interview last October 2023, October 28 and 29, 2023.
So, ang Talent Driven po, sir, ay naka-base sa Dubai.
Sa Dubai, sa Dubai.
Okay?
So, in-interview ko doon. After ng interview ko, binigyan agad ako ng offer letter. Then, pinagpasa ko ng requirements. Then, hinintay ko yung, kasi sila na rin nag-process ng ano ko, NBI apostille. So, hinintay ko yung work permit. Dumating siya, ano na eh, around March. March dumating, then nag-process ako ng VFS. Dumating naman yung visa ko around May 25.
So, ilang buwan bali yung timeline ng processing ninyo?
March. Mga 2 months, yung sa visa mga 2 months. Pero yung tumagal kasi ako sa ano, sa work permit.
Working permit, yes.
Sa work permit ako tumagal.
So, since Talent Driven po kayo galing, sir, magkano po yung naging placement fee ninyo sa Talent Driven? Kahit hindi na exact, kung feel mo is confidential siya, kahit estimated amount lang, no?
Noon kasi, hindi, okay lang sabihin.
Pwede ihanda ng mga kabayan.
Para at least sa alam ng mga tao.
<laughs>
<laughs> Basta binayaran ko lahat sa agency is 8,000. So 4,000 nung una, dirhams.
8,000 dirhams? Ay, gag!
4,000 nung una, then 4,000 ulit nung huli.
Okay. Kasama na ang plane ticket.
Plane ticket, sagot ko.
Oh my God!
Oh, tapos ako rin nag-asikaso nung VFS pero sariling pera ko. Yeah.
Hindi ba kayo nag-ano doon, kuya? Hindi ka ba nagdalawang isip? Naggagastos ka ng 8,000 dirhams, excluded pa yung plane ticket mo, makapunta ka ng Croatia. Kapalit ng seasonal job.
Actually, nung una hindi ko talaga alam seasonal ako kasi ang ano, basta binigyan ako ng offer, basta ang sahod ko daw ganito. Pero nung dumating nga yung kontrata ko, pinapirma ko, eh sabi ko, no choice na, sige.
<laughs>
<laughs> Nandito na rin, tsaka nakapagbigay na ako ng 4K.
Ah, okay.
Sige, okay na, sayang naman. Kaysa ano, ituloy ko na. So, tinuloy ko kahit na seasonal, sige.
Oo. Pero ano po yung, meron bang plan after ng season if ever? Kasi guys, kahit naman sa Dubrovnik kasi, kahit pa sabihin na seasonal ka rito, may possibility talaga na ma-absorb ka.
Mm.
Hopefully, ma-absorb ka, kuya. Pero just in case lang, na ano, seasonal, ano po yung, may idea ka ba ano yung plan ng agency or plano mo ba? Ano ba?
Ang sabi naman kasi ng agency dito is after ng season dito, parang ihanap nila kami ng bagong work. Parang ganun yung ano nila eh.
Okay.
Pero syempre, ayoko rin umasa. Kumbaga, hangga't maaga, naghahanap-hanap na rin ako ng pwede kong lipatan.
Yeah, tama, tama. Oo, tama, tama.
Pero dito kasi sa company ko, parang kinakausap ako nung pinakamataas na hindi ko lang alam kung gusto nila ako i-absorb or ano. Pero sabi, extend daw nila ako eh.
Pero hopefully talaga, no.
Kasi gusto nila parang extend ako. Kasi sabi ko, October matatapos yung ano ko, yung work permit, yung ID ko. Sabi nila, don't worry daw kasi parang i-extend daw nila ako or something. Ayun lang, hinihintay ko kung anong mangyayari. So kung i-extend or ano, i-absorb, di, much better.
May mga kakilala ka ba dito Pinoy? May mga kaibigan ka dito? Bukod sa akin. Char!
Hindi, actually may kasama ako sa bahay, isang Pilipino, company ko rin, pero ibang hotel siya.
Mm. Sa other part ng Croatia?
Other part ng Croatia, sa Zagreb, meron ako mga kilala, mga kaibigan ko nandun.
Zagreb. At least meron ka somehow
Kasi nung dumating ako dito sa Zagreb, syempre dun sa accommodation na pinaglagyan sa amin, maraming kabayan.
Mm.
So, kami-kami rin, nagkaroon ka ng friends dito.
Mm. At least. Oo. So, doon sa... Ay, ang laki ng ginastos mo. Hindi ko in-imagine.
Kaya nga.
So, ano po yung pinrovide niyong requirements kay Talent Driven?
Unang-una sa lahat yung passport, syempre importante yun.
Mm.
Tapos, yung NBI naman kasi sila na mag-aasikaso eh. Tsaka may pipirmahan ka lang naman ng mga applications eh.
Mm.
Parang yun lang naman ang ano ko. Ay, yung mga work certificate, employment certificate, yun.
Mm.
Tapos, hiningan din nila ako ng video. Parang, tsaka mga pictures ng mga ginawa kong food, ganyan, or videos, yun, mga ganun lang naman.
Okay. So,
Pag sako ka, ewan ko lang sa
<laughs> oo.
ibang ano, work. Ayun lang.
Yun lang. Oh, konti lang pala eh. Oh, pero sa ano mo ba, sa during process mo, kuya, kasi syempre gusto malaman ng mga ano natin kung genuine ba magproseso yung agency, paano ba sila makipag-coordinate sa'yo? Paano yung communication po ninyo with the agency?
Ay, yung agency namin, kung sa ano talagang super legit. Tsaka mababait yung mga agent.
Mga Pinoy?
Ang mga Pilipino. Hindi katulad ng ibang agency.
Okay.
<laughs> Ayoko na magbanggit.
<laughs>
Pero basta, lahat ng agent dun sa agency ko, mababait talaga sila.
Mm. Meron kayong ano dito, tied up agency sa Croatia?
Meron, yung Humble Hunters.
Ano po? Humble Hunters. Ayan, kasi talent siya kasi humble lagi, di ba?
Mm.
Magka-partner. Okay. So, Ayun, tumagal siya yung processing niya guys sa kanyang placement fee. Alam niyo na ha, kaya sa mga nagbabalak mag-apply, anong best month for you to apply, kuya?
Siguro around, simulan nyo na ng mga, papasok pa lang yung summer, mga ganun.
Ayun, tama. Make sure na you are financially ready.
Kasi, oh, tsaka kasi actually may mga, hanggang ngayon meron pa atang mga hindi pa nakakalis eh. Naghihintay pa rin sila hanggang ngayon ng work permit. Pero hindi, wala akong idea.
Ilang years po ba kayo sa Dubai?
Halos 11 years.
Isang dekada.
Pero, wala,
<laughs> Ano pang work niyo doon pala sa Dubai?
chef ako. 15 years na akong nagkukusina.
Oh my God. Ilas 11 years sa Dubai.
No, galing na rin akong Kuwait, galing na rin ako ng Saudi. Tapos nagbarko din ako, NCL. Yeah.
Hindi ka ba kuya ng ano, parang meron bang takot sa 11 years sa Dubai tapos syempre ayaw mo muna panghawakan na itutuloy-tuloy mo yung trabaho mo dito, seasonal ka. Meron ka bang somehow natatakot ka ba na parang nangangamba ka ba na baka after ng season, ma-experience mo, wag naman, hopefully ha, wag naman na syempre yung hirap talaga maghanap ng trabaho pag winter. May mga ganun ka bang feelings?
Meron, pero hindi naman ako ganun katakot. Kasi alam ko, hindi man kasi alam ko kung ano dito eh. Madaling makakahanap basta i-pursige mo lang.
Tama.
Pero syempre, nung una, nung nasa Dubai ako, naano rin ako kasi medyo okay yung salary ko dun eh.
Ano, napaano ka na eh, napa... <laughs> Oo.
Medyo malaki talaga. Parang triple yung laki doon kaysa dito. Pero syempre, kumbaga, tulad ng sinabi ko, <laughs> napasubo na, dito na eh.
Oo, kaso
I-push ko na lang, hanap lang tayo ng mas okay na company or ano. Kung sakali.
ano ba, na babawi mo na ba kaagad yung mga nagastos mo? <laughs>
Hindi pa, wala pa akong ano eh. Magdadalawang buwan pa lang ako dito. Yung unang buwan ko, parang puro tambay pa ako eh. <laughs>
Magkano po pala yung plane ticket nyo papunta rito from Dubai? Ayan, para lang magka-idea yung mga viewers natin.
Hindi kasi ako nag-ano ako ng plane ticket, ano na, parang May 28 ang flight. Kinuha kong flight mga June 6. So parang around 2,100 dirhams ganun.
Whew.
<laughs> Pero pag mas matagal mo siyang i-ano, siguro mas mura.
Grabe, nagastos mo. Mas mura, yeah, okay.
Kaya depende rin kasi kung kailan lalabas yung o tsaka kailan lalabas yung visa mo.
Kung kailan mo siya ibubook.
Nakadepende talaga doon.
Hindi ka ba kuya nahirapan mag-resign sa Dubai?
Hindi naman. Naka-freelance ako dun eh. Naka-ano ako.
Ah, okay. Ah, freelance.
Tsaka hindi naman mahirap lumabas ng Dubai kahit na may work ka dun. Kasi dun, hindi naman katulad sa ibang Middle East na kailangan mo ng exit visa ba, exit permit.
Na kailangan merong exit. Oo, mga ganon. Okay, okay.
Sa Dubai, basta meron kang ID, makakalabas ka basta may passport ka. Walang problema dun.
Okay, meron palang freelance visa. Di ko alam. <laughs> Ayan kuya, pag-usapan naman natin kuya yung so far na experience mo po dito sa Dubrovnik. Kamusta po ang pagiging isang Pinoy OFW sa Dubrovnik, Croatia? May pagkakaiba po ba sa nature ng work, sa pakikisama sa tao?
Ayos na.
Ano po ba? Paano po ba?
Ayos naman dito yung trabaho kasi tsaka mababait naman yung mga kasama ko.
Mm.
Pero pagdating sa work talaga, lalo sa mga standards, parang mas ano sa Middle East, mas mahigpit. Mas mahigpit.
Saan?
Sa Middle East, mas mahigpit talaga.
Sa Middle East? Oo naman.
Mas mahigpit talaga sila doon.
<laughs> Oo, kasi sa Middle East merong baladiya, di ba?
Tsaka doon talaga kailangan lagi naka-gloves yun.
Pero syempre, tayo mga kapatid naman, maayos naman tayo magtrabaho.
Oo naman, syempre. Hindi pwedeng ano, hindi naman tayo madumi magtrabaho.
Oo, di naman tayo yung bubudol-budol din, di ba? Oo. So, ano yung mga napuntahan mo dito? Nakapaggala ka na ba? Nag-enjoy ka ba?
Croatia, Zagreb, nakapaggala ako kahit papano. Main square, ganun.
Oo.
Tapos nung dito sa Dubrovnik, Banja Beach.
Ayan, you got me. Char!
Ayun, nakilala kita. Tapos Banja Beach lang.
<laughs> Igagala ko siya mamaya, guys. Ayan, alam niyo na, mangyayari. Char!
Tapos Banja Beach lang napasya lang. Ayun lang. Tapos work buy lang naman lagi. Wala namang ibang ano.
Mm. So, ikaw, personally, if I will ask you, kuya, kung di naman advance tayo, minamadali natin, ano yung, on your own, ano yung plano mo? If ever matapos ng season?
Actually, bago matapos season, gusto ko talaga mag-apply na eh. Naghanap-hanap na ng ano, ng ibang company.
Tama.
Kasi ayoko naman umasa na ano eh.
Panghawakan mo yung sinabi ng,
Oo, yung sinabi ng agent. Baka mamaya pag hinintay ko yun, pagdating ko ng, kasi alam ko babalik ako ng Zagreb eh.
Mm.
Baka pagbalik ko dun, may standby ako na matagal dun.
Pero may agency ka naman, kuya, eh. For sure naman, may backup din ng agency mo sa'yo.
Eh, sana, pero syempre, mahirap kang umasa, di ba?
Umasa, tama. Pero at least meron kang ano.
Marami kasing umasa na nabibigo kaya.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Hindi,
Tingin mo ba next year or 2 years, 3 years, nandito ka pa rin sa Dubrovnik, Croatia, o nasa Croatia ka pa rin ba? Or nakikita mo ba yung sarili mo? Or nangangarap ka pa ba na makapag-work sa ibang part ng Schengen?
siguro nandito pa rin. Pero siguro kung may magandang opportunity sa ibang Schengen country, bakit hindi, di ba?
O, syempre. Mm. Mm. Basta legal ha?
Syempre, kung basta legal.
Mm.
Syempre kung saan lang naman tayo, ano, doon tayo, di ba? Kung saan tayo mapapabuti.
Ah?
Lahat, di ba? Doon tayo.
So, ano po kuya yung message nyo sa kagaya mo? Diyos ko, 11 years sa Dubai. Stable yung trabaho, ayan. And hindi ko masasabing hindi stable ang work mo dito. Pero, ayun, napasubo ka, ayan, diba? Ano yung gusto mong ipayo sa mga viewers natin na baka ganun yung mag-experience nila?
Sa mga katulad ko na gusto rin mag-apply dito, mag-work sa Europe, kung talagang nasa puso nyo, di go lang kayo, i-ano nyo lang. I-push nyo lang kung ano yung nararamdaman nyo. Huwag kayong makikinig sa mga negative.
Mm.
Kasi hindi mo naman maano kung hindi mo susubukan, di ba? Kung hindi mo itatry. So i-push nyo lang. Basta lagi lang kayong positive, focus lang, tuloy-tuloy lang. Tsaka huwag kayong kakalimot na tumawag sa itaas, syempre.
Oh, thank you so much.
Ayun. Tsaka isipin nyo rin na hindi naman kayo nandito para sa sarili nyo lang eh. Para rin sa family nyo. Di ba?
At saka hindi naman porket sumugal tayo is, wag natin isipin yung mga nababasa ba natin mga hindi magaganda, di ba?
Kaya sacrifice.
Kasi ang nakakaalam lang naman ng gagawin natin is tayo lang naman din talaga. So it's,
Tsaka kaya ka naman nagsasakripisyo para sa family, di ba? Kaya ayun.
oo. Tsaka, yun nga, sabi mo nga, pag hindi mo sinubukan, it's either magsisi ka na hindi mo sinubukan, or wala mangyayari sa buhay mo.
Oh.
So yun lang guys, kung may mga pangarap talaga kayong gusto makapunta dito, ayan, syempre wala naman libre, di ba? Kailangan talaga meron tayong pera. Ayun lang. Yun lang lagi ko mapapayo sa inyo. Hanggat maaari, make sure na you are financially ready. Okay? Kuya Digi, salamat.
Thank you, thank you.
Thank you so much.
Thank you din.
Gustong gusto ko yung gold. Mukhang mayaman si Kuya dito.
<laughs>
Char! <laughs> At ito pa, sa mga nagtatanong po, sir, pwede po ba ang may tattoo sa work? Ayan na po. Pakitaas, kuya.
Ay, oo naman.
Tingnan nyo naman.
Dami. Dami ng tattoo.
Yes. Chef po yan.
Oh.
Pwedeng pwede po ang may tattoo. Wala ka bang abs? Bayan? Asan yung abs mo?
Wala akong abs.
<laughs> Pwede po guys ang may tattoo. Si kuya, pati ata paa mo, di ba meron?
Meron din dito.
Diyos ko guys, kung alam nyo lang, punong-puno ng tattoo si kuya.
Tsaka dito. Buong katawan.
So pwede, walang pakialam ang mga tao dito kung ikaw ay may tattoo o wala. Kuya, salamat. I love you so much.
Thank you. Thank you so much.
So see you around. Ciao.
Thank you, thank you.
Okay, ayan. I hope nagkaroon kayo ng idea guys sa mga aspiring applicants po natin sa Dubai. Ayan yung pwede ninyong apply na agency. And yun nga, sabi ko nga, before you apply, make sure that you are financially ready. 2024 na, mahal na. What more pa, dumating yung 2025, 2026. For sure, mas lalo magkataasan yung mga processing fees ng ating mga agencies outside the Philippines. So again guys, hindi naman aalis ang Croatia, makakahintay naman. Siguro yun nga lang, if ever talaga na you are really desperate to move here, and if you really want to move here, make sure na you are financially ready. I hope nagkaroon kayo ng idea sa ating short vlog for today. And if you have any more questions or suggestions, comment nyo lang. Malay nyo, yan ang ating next content dito sa ating channel. Again guys, maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe, sa tumulong po ma-reach natin yung 6K subscribers dito sa ating channel. And I hope na nagustuhan nyo rin po ang ating bagong intro.
Maraming maraming salamat po talaga. Pinapangako ko po na mas pag-iigin ko pa yung paggawa ng mga contents, mga makabuluhang contents dito sa ating channel. And I hope na masuportahan pa rin po ninyo ako kahit ano pang mga niche yung aking mga i-upload soon dito sa ating YouTube. Again guys, please help me to reach 7K. Yan, maraming salamat. And also, you can follow me on TikTok, lubisbryanjohnc, Instagram, Bryan John and Courage, and Facebook, The Philokalist. Maraming maraming salamat po. Good luck to your future applications. And I will see you here in Croatia.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di